Ohayo. Ako po ay mag, uh, ano na, magla-lunch at magdi-dinner na mga ka-Ohayo. Dahil wala po yung mag-ama ko. Maaga po ako mag magla-lunch at magdi-dinner. Pinagsabay ko na. Miryenda na rin. Yan. Meron po tayo mga ka-Ohayo na meron po akong kalamansi drink. At yung binigay po ng best friend ko, binigyan po niya ako ng maha. Ah, hindi pala maha, biko. Biko na maraming latik at may langka, mga ka-Ohayo. Ayan. Ayan po. Pakita ko po sa inyo ha. Ayan po yung kanyang biko. Ayan, maraming latik. And then, bumili po ako ng manggang hilaw, mga ka-Ohayo. At may bagoong po ako. Ayan, may bagoong. At meron po akong collagen. At meron po akong barley na brown. Ayan. Kain po tayo mga ka-Ohayo. Ito po yung maliit ko pong, ayan. <laughs> Ang aking pong electric fan pag pumapasok po ako sa trabaho. Pray lang po ako. Thank you, Lord, for this food you given us. Bless this food. Amen. Kain mga ka-Ohayo. Amen. Thank you, Lord. Praise God. Kain po mga ka-Ohayo. Dalawang pray, eh, no? Humabol pa ulit. Mm. Mm. Hindi siya masyadong matamis, mga ka-Ohayo. Mm. Hindi po masyadong matamis itong gawa po ng kaibigan ko na na biko. Pero marami pong latik, saka po may langka. Then, sabayan natin ng hot collagen. Kasi kanina umaga hindi po ako nakainom. Nag-apura po ako eh. Mamaya po magluluto po ako ng bopis, mga ka-Ohayo. Balat muna tayo ng mangga. Mangga. Matamis daw po ito. Galing daw po ito ng Vietnam. Matamis. Bumili kami kahapon ng kaibigan ko.
Hilaw na hilaw. Nakakalaway, mga ka-Ohayo. Kanina po kasi umalis ako. Yan, nagpa-parlor po muna ako. Kaya may kulay po yung buhok ko, mga ka-Ohayo. Inipit ko lang, mainit kasi. Kain po tayo. Sila papa po at saka yung anak ko po ay may pinuntahan, mga ka-Ohayo. Mamayang gabi pa po ang dating nilang dalawa. Kaya solo flight ko ngayon. Mga ibon lang kasama ko. Yan. Pagkatapos ko kumain, maglilinis muna ako ng bathtub. Then magluluto na po ako. Sasawsaw ko po sa bagoong, mga ka-Ohayo. Mm. Lagi ko kasing binibili yung mga hinog na. Ngayon naman, ayan. Pareho kami tabi tayo ng kaibigan ko ng ano, ng hilaw. Yan. Lalagay po ako, mga ka-Ohayo. Bagoong. Bagoong, bagoong. Ay, makakain na naman kita, bagoong. Baka biglang magdatingan ng mga langaw ah. <laughs> Wag naman. Ayan. Kain po tayo, mga ka-Ohayo. May kalamansi juice pa ako. Itadakimasu. Mm. Tama po yung sabi, hindi siya ganun kaasim. Sarap. Tama lang po. Mm. Sarap, mga ka-Ohayo. Parang nasa Pilipinas ako. Medyo may hangin ng konti pero yung simoy po niya mainit. Kaya ang bilis pong pag pagpawisan, mga ka-Ohayo. Yan. Bago po ako umalis kanina, nagdilig lang po talaga ako. Tapos tinapay lang saging, inom ng tubig, takbo. Kasi meron po akong kasamang kaibigan ko eh, mahirap po malate, diba? Nakakahiya. Malayo pa po yung lugar. Nag-lunch na po ako.
Wala akong dalang tissue, mga ka-Ohayo. Sarap. Mm. Pinasyagi ko po yung buhok ko, then yung ilalim, pinakulayan ko, mga ka-Ohayo. Ayan. How's my pilik mata, mga ka-Ohayo? <laughs> Manipis lang pinagawa ko. Ayoko na na makapal kasi nagtatrabaho po kami sa ano, pati sa pagkain din, bawal. Yun lang po mga ka-Ohayo. God bless us po. Yung aking po mga kamatis, ay may mga bunga na mga ka-Ohayo ang tataba. Maya, update ko kayo after kong kumain ha. Ayun po, oh. Tatanaw ko. Yung talong ko rin po ay ayan, naglalakihan na. At yung mga sili. Yung mga mustasa naman po, petsay, yan po yung pagkain po ng mga ibon po namin. Kaya siguro six months ay abot na po nila pagkain niya mga ka-Ohayo. Yung beans ko, saka sitaw ko nagtataasan na mga ka-Ohayo. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Yun lang po mga ka-Ohayo. Ingat po lahat. Paalam. Bye-bye. Mwah.
Mga ka-Ohayo, ito po ang aking bagong gupit at kulay. Paalam, salamat!